Huy, what's up? Go Fam! Alright, so pauwi na tayo, Go Fam. At nagpasyal-pasyal lang tayo dito sa maisan. Ayun, kita nyo naman yung mais natin. Not 100%, pero siguro mga 80% happy. <laughs> 80% happy, Go Fam. Kasi nga ay yung panahon natin hindi masyadong umaayon sa kagustuhan natin, Go Fam. Yung weed naman okay lang naman, medyo nagkakaproblema lang tayo sa mga uod, pero nakapag-spray na rin tayo, mukhang makaka-recover naman na. Presyo na lang siguro, GoFam, yung inaantay natin. So last time pinag-usapan natin yung tamang kung kailan ba ang magandang pag-apply ng herbicide or 'di ba, yung mga pesticide. Pero herbicide na lang muna siguro yung pag-uusapan natin, and even siguro yung ano, even yung fertilizer. Kung titignan nyo kasi, GoFam, merong doon sa label ng mga produktong binibili natin, meron niyang recommended na timing ng application. O, 'di ba? So pag-usapan na lang natin yung herbicide para mas madali lang na talakayin. Sa likod po niyan, usually nakalagay yan nasa 10 days. O, 10 days or minsan 15 days, 'di ba? So, yang nilagay dyan, GoFam, yan ay general guide lang. Okay? Hindi yan ibig sabihin yan na yung dapat nyong pag-apply. General guide. Even yung rate ng application ng kunwari, mga fertilizers, na ilang abono ba dapat sa isang ektarya. Tapos meron silang ilalagay doon. General guide lang po yun. Hindi po yun ibig sabihin yun po yung dapat para sa inyo. Kasi nga, bawat lugar, magkakaiba yan. Kasi yung mga lupa po natin, magkakaiba. Magkakaiba din po ang panahon natin, magkakaiba din ang klima. Kunwari, dito sa Luzon, compared dyan sa South, sa Mindanao. Okay? So, para sa akin, pag ang pinag-uusapan po ay herbicide, at ang paglalagyan po natin ay yung mga GT, yung mga glyphosate tolerant na corn po, no? Para sa akin po is nakadepende yan dun sa stage nung damo dun sa inyong taniman. You can apply as early as 6 days. Kasi meron yung mga salbahe ang mga damo eh. 6-7 days pa lang talagang nagsusulputan na yung mga damo. Meron naman yung mga area na kahit mga 15 days na, 18 days, eh, wala or kokonti pa lang yung damo. Lalo na pag maganda yung land preparation mo, yung usually yung ginagawa is inaararo. Tapos after maararo, antayin mong tutubo yung damo. After magtubo ng damo, usually yan, anong ginagawa? Inaararo ulit, tapos pinapatamnan. Or yung iba naman is after tumubo ng damo, papatamnan yan, tapos diretso i-sprayan ng ano, ng pangdamo. Ayan, 'di ba? Para yung by the time na lalaki na yung o tutubo na yung mais, pabagsak na rin yung damo. So, aralin niyo lang, GoFam, kung ano yung pinaka magandang practice para sa inyo, para at least yung damo eh maging ano yun, hindi maging masyadong maging problema sa inyo. So, yun ang para sa akin, GoFam, pag meron ng isa or dalawa, at best dalawang dahon ng damo, it's time to ano na, time na yan para mag-spray ng herbicide. Okay? At choosing between too early at saka yung late, mas pipiliin kong maging maaga, earlier, kaysa yung malate ka, kasi pag na-late ka, ay nako, sobrang hirap ng kontrolin ng damo, GoFam. So mas okay na makapag-apply ka kaagad. So ano yung pinaka-earliest? Ako, GoFam, na-try ko na as early as 6 days. Okay, 6 days. Kasi nga eh salbahe po yung mga damo dito sa amin. Okay, kung wala pa naman, syempre common sense. Huwag ka muna <laughs> mag-spray, GoFam, pag wala pa. Pero pag may nakita ka na 1 to 2 leaf stage nung damo, ayun, sprayan mo na. Pero syempre, yung general rule natin ulit, GoFam, dapat merong moist ang lupa. Okay, basa yung lupa kasi nga yung effectivity ng herbicide, GoFam, mas mababa kapag tigang ang ano, ang lupa. So, ma-experience nyo yan. Eh yun eh yung experience ko lang naman.